Ayan mga idol, magpakain tayo ng ating alagang tilapia mga idol. Ayan o. Kain, pakain, pakain. Ayan na sila mga idol. Ayan na sila. Malalaki na. Ang tilapiyang walang kamatayan mga idol. Ay, tilapiyang walang kamatayan mga idol. Ayan o. Andun sila.
Namatay kami kabatch Bistro. Aga batal.
Sino ni?
Di manaligod, nenteng.
Ay.
Di Vincent nga manaligod. Kano dala kano lang kano nakatigil nakita ni Alan. Kabarkada wala di high school ay.
Inting kabisote. Ayan na sila mga idol oh.
Kahit
Ayan na.
kanina lang yung balita.
Nagadimamit kwan ni babatit nga giji ko.
Ha?
<coughs> Ayan oh. Ang dami na namang maliliit. Ayan na, ayan na. Nakaamoy na yung marami. Ay, nakaamoy na sila yung marami. Nakaamoy. Ay na, marami na sila mga idol. Malalaki na. Ayan, hanggang dito na lang mga idol.